Papunta kaming Cavite sa ETIVAC Billiards. Kasi nakaikot na kami sa Mindanao, dito naman tayo sa Luzon. Marami raw magaling dito sa Cavite. Titingnan natin kung totoo ang mga chismis. Okay, nandito tayo ngayon sa Cavite sa ETIVAC Billiards. Ito ang nirekomendang bilyaran ni Baset Mukaibat, ang dating team captain ng Manila. Tara, silipin natin yung mga magta-tryouts para sa Sharks. Bumisita kami rito para makapag-tryout. Simple lang naman, papatirahin ko lang kayo ng dalawang rack, break run out, pagkatapos mag-break, ball in hand, tapos subukan nyo lang ubusin. Isang linggo bago mag-draft pick, uupo lahat ng team owners, tapos lahat ng sasama sa listahan ng draftees, iisa-isahin nila. Sila ang mamimili kung sino makakapasok sa SBA. Iumpisahan namin yung minor league. Sa minor league, mas maraming players na makakasali. Tapos pagka gumaling kayo ng gumaling doon, pwede kayong umangat sa major league ng SBA.
Good shot!
Okay, tapos na ang ating pag-scout dito sa ETIVAC. Kasama natin ngayon si Allen. So Allen, ilang taong ka na ba?
24 po.
Batang-bata pa. Saan mo nakilala si Baset?
Dito po, taga dito po kasi siya eh.
Ah, taga rito lang.
Opo.
Bago mo lang nakilala si Baset.
Hindi po, matagal na po. Iniensayo niya po kasi ako lagi.
So lagi mong si Baset, tinuturuan ka magbilyar.
Magka-close po kami. Opo.
Kasi medyo maganda ang tira mo, medyo okay yung basics mo. So focus ka lang, practice ka pa, baka makuha ka sa SBA. Tingnan natin. Ha?
Sige po.
Maraming salamat sa pag-tryouts.
Salamat din po, salamat.
Isa pa sa i-interview natin, si Daily Dos.
Hello.
Isang vlogger, content creator na bilyarista rin. So, nag-try out siya. May tira naman.
Unlike basketball.
Bakit mo nahilig ang bilyar?
Hindi ko rin alam eh. Basta, oh, nagsa-swipe-swipe lang ako.
Bigla ka na lang na-curious, tapos sinubukan mo?
Tapos sabi ko, try ko kaya magbilyar. Tapos yun, hanggat sa nakahiligan na maglaro. Working tayo, so naghanap tayo ng hobby na walang injury masyado, di ba? Bilyar, di ka pagpapawisan masyado. I am Dos, no? Daily Dos sa Facebook, sa TikTok. Follow nyo lang ako. Dun sa mga player dito sa Cavite area na hindi nakakaalam ng billiard hall namin, ETIVAC Billiard Hall. So bukas kami 9 a.m. up to 4 a.m. Tsaka yung Sharks Billiard, no? Supportahan natin yung local na league natin dito sa Pilipinas. So nag-iisa lang to na nag-uusbong or nag-i-improve ng mga Filipino players. Thank you.
Okay, maraming salamat sa pag-host sa amin dito sa ETIVAC.
Sure, anytime.
Ganda ng mga tables nyo, lahat rason. O yan, punta kayo rito.
Mas maganda mag-practice.
Maganda lahat ng table nila.